Hi guys! Welcome back for another video na naman tayo. At ngayong araw ay mag-jogging muna ako. Hindi na ako nakakapag-jogging eh. Yan o, sige, dalawa na yung baba ko. Dahil wala man overtime ngayon, jogging muna tayo. Papawis ba? Kahit isang ikot lang tayo. Pwede na. Diba? At medyo mahangin. Nakikita nyo, mahangin siya. Eh wala, pagpapawisan ako nito, bali doble na yung suot ko. At may i-share ako ulit ngayon sa inyo guys. At mamaya sabihin ko, mag-jogging muna ako. Samahan niyo ako. Guys, no? Yan, nakapagpapawis na ako. At hangin. Tapos ang lamig pa ng hangin. Kung pagpapawisan ka man talaga, dapat magdoble ka para pagpawisan ng todo. Yan, hinihingal pa ako. At kailangan natin yung exercise kahit di man araw-araw. Kahit 2 times a week lang, 3 times yun, pwede na. Basta importante, nakapag-exercise tayo. At ito nga ang video vlog na ito guys ay i-share ko sa inyo kung mahirap ba sa trabaho namin o mabigat ba ang ginagawa namin sa company. At bago ko umpisa ang video na to, kung hindi pa nakasubscribe, subscribe na sa aking YouTube channel at i-like mo na yung video na to. At umpisahan ko na. Bali, share ko sa inyo kung mahirap ba sa trabaho namin at kung mabigat ba at kung ano yung mga ginagawa namin sa araw-araw. Bali, ang trabaho pala namin guys, ang trabaho ko pala ay sa bakalan. Gawaan siya ng mga bakal. Iba't ibang klase ng bakal. Merong square, rectangle, oblong, at saka bilog. Tapos yung bilog, magkakaibang size. Magmula sa 1/4 hanggang sa bali 8 yata yun. O may mas malaki pa doon. Bali yun ang mga ginagawa namin dito guys. Bali kaming mga Pilipino, sa ano kami, sa packaging. Bali kami yung mga nagpa-packaging ng mga bakal bago siya i-deliver. Kung ano yung nasa job order, yun ang sinusunod namin. At sa company namin, Yung gawa dito kung ano yung nasa job order, kung ano yung order. Bali pagka walang order, ayun, walang overtime, walang gawa. Pero pag may order, ayun, maraming overtime. Tulad ngayon, maraming order dun sa department namin, kaya nakakakota kami ng OT. Bali, sa isang buwan namin dito, ang OT namin na kinukota, bali 45 hours. Yun ang pinakasagad naming OT. Kasi bawal na kaming lumampas doon. Merong sinusunod na ano ang company namin. Meron siyang sinusunod na batas about sa overtime. Bali, hanggang 45 hours lang kami sa isang buwan. Bawal na kami lumampas doon. Pero pag nakota mo naman yung 45 hours na yon, medyo maganda na sasahurin mo. Basta makumpleto mo yung 45 hours na yon. Pero minsan di namin nakumpleto yun. Minsan hanggang 30 lang kami. Minsan 35 pagka walang ganong gawa. Pero ngayon maraming gawa. Kaya nakukota namin o nakukuha namin yung 45 hours. At hindi naman ganong mahirap sa trabaho namin. Bali, yun nga, sabi ko nga sa packaging kami, hindi naman kami operator. Bali, ang mga gumagawa ng bakal, yung mga naghuhulma, yung mga Taiwanese. Pagdating sa amin, gawa na siya, bilog na siya, square na siya, or oblong na siya. Bali, ang ginagawa na lang namin is pinapackaging na lang namin siya kung ano yung nasa order. Halimbawa, yung mga bilog, ang kamada niya sa isang bundle eh, 100, yun, kinakamada namin siya ng 100, tapos nilalak namin siya. Ginagamitan namin ng belt para mabuo siya ng 100, tapos 100 ulit, bali ganun yung kamada niya. Ganun din sa mga square, kung ano yung nasa resibo, kung ano yung nasa order, kung paano yung kamada niya. Ganun ang ginagawa namin, guys. At hindi na kami nagbubuhat ng bakal. Bali kung magbubuhat man kami, siguro isang piraso, dalawa, pero magagaan lang yon. Ang nagbubuhat talaga ng bakal ay yung mga overhead crane. Kung alam niyo yung mga overhead crane na nasa factory, na nakasabit yun, nakahang, tapos may hook. Yun ang nagbubuhat ng mga bakal, mga finished product. Tapos dadalhin dun sa bodega kung saan nila i-stock. At sa 8 years ko dito, talagang experience ko na na hindi naman talaga siya nakakapagod at hindi siya kabigatan. Sakto lang talaga siya, guys. Dito sa trabaho namin ha. Ewan ko lang sa ibang mga factory ng bakal. Basta sa amin, hindi ko naman sinabing hindi kami napapagod. Siyempre napapagod din naman kami, pero hindi yung sagad na pagod. Yung sakto lang siya. At ayan, padilim na agad. Grabe, ang bilis dumilim ngayon. Pag winter dito guys, ang bilis dumilim. Alas 5 pa lang, mga 5:30 pa lang, madilim na. Pag umaga naman, ang tagal lumiwanag. Minsan alas 6 na, madilim pa. Tapos ang lakas pa ng hangin, kung naririnig nyo.
At ayan, bali routine ko na to. Pagka wala akong OT, nagja-jogging ako minsan para may exercise yung katawan ko. Minsan kasi sa trabaho hindi kami pinagpapawisan, lalo ngayong winter. Talagang hindi ka pagpapawisan kasi nga malamig. Tingnan nyo, lakas ng hangin, no? Tingnan yung mga puno. Nakikita nyo. At ayan, pabalik na ako ng dorm ulit. At sana nagustuhan nyo itong na-share ko about sa trabaho ko, kung mabigat ba o hindi. Hindi naman lahat ng bakalan mabigat ang trabaho. Depende na lang talaga sa trabaho yan. At kung sa amin nga, hindi ko naman sinasabing hindi mabigat at hindi pagod. Pagod din naman kami, pero hindi lagi. May araw talaga na yun, isang araw pagod kami kasi yung order rush. Kailangan na, yun, talagang binibilisan namin tapos ino-OT-han namin ng 12 hours. At yun nga, nakatayo ka 12 hours. May break time siya pero 30-30 minutes lang. Kaya kapag kayo napunta sa mga bakalan, asahan nyo na yung nakatayo kayo magdamag, ganon. O kaya minsan nakaupo. Depende kung saan ka mapipwesto. Bali kasi kami, sa packaging kami, kaya nakatayo kami magdamag, maghapon. Kasi nagpa-packaging kami ng bakal. At sana gusto nyo itong na-share ko. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa susunod na video ulit. Ingat kayo lagi, guys. God bless.